Kaya pa ba? Kaya pang lumaban? Kahit di ka pinaglaban? Kahit pinagpalit ka sa iba? Magpagaling ka na, huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag niya, hindi na kailangan. <laughs> Kanta. <laughs> Kahit na ano pa man ang iyong nakaraan, huwag mo nang balikan. <laughs> Magpagaling ka na, self. Kahit anong pinagagawa mo sa sarili mo. Kahit ano na lang naiisip. Huwag ka na mag-isip. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila sa buhay nila. Kaya mo yan. Basta magpagaling ka lang. Kahit masakitin ka, magpagaling ka pa rin. Ganun talaga. Sakitin ka na, kahit anong gawin.